Hello, Aika.
Hello po.
Magandang hapon. Ikaw naman yung sasalang sa atin sa Wheelstock. Tapos na si Nanala, si Chris, saka si Maika. Pero bago, kagaya ng sabi ko sa kanila, bago ang lahat, introduce yourself muna first.
Hello po. My name is Jerica Solatorio. I'm 20 years old po. Nakatira sa Pag-asa.
<laughs> Buo talaga, na? <laughs> Pag-asa Street, Signal Taguig <laughs> City. <laughs> Bale, ano ba si Aika?
Ano ba ako?
Ano ba ako? <laughs> Ano ba si Aika? Sa pagkakakilala namin, tahimik ka. Bakit nga ba tahimik si Aika?
Wait lang, kuya.
Ayan, tahimik po siya. Nahihiya daw siya. <laughs> Hindi, ito muna, ito muna. Anong ano mo na? Anong grade mo na?
11.
11? Ah, okay. Grade 11. Pero nag-aaral ka pa rin talaga? Kasi baka mamaya huminto ka.
Hindi na po.
Ha?
Huminto na po.
Huminto ka rin? Pares kayo ni Maika?
Oh.
Bakit huminto ka?
Hindi po, actually hindi po talaga ako huminto nun kasi nagpaalam naman po ako sa mom ko kasi po nagkasakit po ako ng isang linggo po. 1 week and 5 days. Tapos yun po,
1 week and 5 days siya. Nagkasakit ka? Anong sakit mo? Bakit ka huminto?
nilagnat po ako nun.
Hindi ka na pumasok. Ba't ka tinamad na pumasok? 1 week and 5 days lang.
Hindi po ako tinatamad, masama po kasi pakiramdam.
So, pag nung gumaling ka na, hindi ka na sinipag pumasok, ganon?
Hindi po, pumasok pa rin po ako nun kaso sabi ni ma'am na bumagsak nga daw po ako kasi nga po hindi po ako nagre-report.
So, parang nawalan ka na ng gana dahil nga hindi bumagsak ka, ganyan.
Opo.
Pero ano yung balak mo? Papasok ka pa rin naman sa sunod.
Opo.
Okay. Mahalaga yan. Maituloy mo dapat yung pag-aaral mo, ano? Ano ba yung ano mo? Ano ba yung kinukuha mong balak mong kuning course in the near future?
Ano
Ah.
po? General Academics po.
Academics. Ah, okay. Kasama pa yung magulang mo?
Opo, si mama lang po.
Si mama mo? Nasaan yung tatay mo?
Nasa may Pampanga, Angeles po nagtatrabaho.
Bakit hindi siya kasama ng nanay mo?
Naghiwalay na po sila.
Ah, naghiwalay na. Pero nakikita mo naman yung tatay mo?
Hindi po. Ano lang po, nung last year lang po, isang beses lang po siya nagpakita sa tapos na.
Since when? Bakit? Nung nakaraan hindi siya nagpapakita sa'yo? Ganon?
Ano, simula po bata pa po ako, di ko po siya nakikita.
Tapos, nakaraan mo lamang siya nakita.
Hindi Hindi po, tinawagan po kasi ako ng ate ko para hanapin daw po si Papa. Tapos po hinanap niya po si Papa sa FB, doon niya po nakita. Tapos sinabi po sa akin na buhay pa daw po si Papa.
So, ibig sabihin, lumaki ka na parang hindi mo kilala talaga yung tatay mo tapos alam, parang pagkakaalam mo parang wala na yung tatay mo talaga. Parang patay na, ganon.
Opo.
So, ngayon mo lang nalaman na ganon, na buhay yung tatay mo. Parang ganon.
Opo.
Tapos hindi mo pa siya nakita. Through tawag lang, through call lang.
Opo. Pero po isang beses po pumunta po siya sa bahay. Pero saglitan lang po kami magkasama.
Ang tatay mo ba may sarili ng pamilya, ganon?
Opo, pero po naghiwalay na po sila ng bago niya pong asawa.
Ano yung sabi niya sa'yo? Parang gusto ka bang kunin or ano naramdaman mo? Ano naramdaman mo nung time na nagpakita sa'yo yung tatay mo?
Ayun po, nahiya po ako sa kanya kasi po, hindi ko po siya niyakap. Umiyak po sa akin si Papa. Ba't ko daw po di siya niyakap.
Oo, kasi iba yung pakiramdam mo kasi hindi mo siya, ngayon mo lang nakita kaya gano'n, no? Kasi kahit naman siguro no, mahihiya kasi syempre, ngayon, dalaga ka na, tapos ganyan, ngayon mo lang makikita. Pero, iba yung pakiramdam pag may tatay, no?
Opo.
Yung ano naramdaman mo nung nakita mo siya?
Ayun po. Masaya na <laughs> malungkot.
Masaya na malungkot. <laughs> Pero may nasabi mo ba sa kanya yung mga gusto mong sabihin?
Hindi po.
Kung sakali, halimbawa, kunwari, ako yung tatay mo, kunwari lang. Ano yung gusto mong sabihin sa akin kung ako yung tatay mo, kung sakali?
Ano yun? Pa, maraming salamat po kasi po. Kahit po hindi po tayo nagsasama, nandyan ka pa rin po para tulungan ako at bigyan ako ng pera para bigyan si mama ng pambiling pagkain. Sorry pa kasi hindi ko po natapos yung pag-aaral ko. Binigo ko po kayo.
Huwag mo sabihin binigo kasi bata ka pa naman eh, 20 years old. Pwede pa nang ituloy, okay? Kaya huwag tayong susuko sa buhay kung ano may nangyari, ha? Laban lang. Narinig ko sa kapatid mo, kay Jan, nagtatrabaho ka raw.
Opo.
Ano yung trabaho mo?
Taga-serve lang po ng mga pagkain.
Sa kantin, ganon? Ah, okay. Pero sumasahod ka naman? Okay. Nakakatawid naman kung sakali.
Opo.
Ngayon may trabaho ka, wala naman?
Meron po akong pasok ngayon.
Ah, okay.
So, nag-adjust lang po.
<laughs> Nagpaalam ka lang, humingi ka lang ng time. Okay.
Ano, ikaw, gaya ng sinasabi ko sa kanila, ano yung pangarap mo sa buhay na marating, maging ganyan, ano yung gusto mong maging?
Ano po, gusto ko po maging engineer.
Engineer, okay. Ah, bakit? Kasi bakit gusto mo maging engineer, ganyan?
Para po may ano, para po matulungan ko si mama tas makagawa po ako ng sarili naming bahay.
Ah, ang ganda ng hangarin mo. Kasi kaya ako tinatanong din kasi hindi ko nga alam yung mga buhay ninyo sa mga tinatago ninyo sa saloobin ninyo. Ito pa, yung laging tinatanong ng mga tao, bakit daw lagi kang hindi nakakasagot? Nahihiya ka lang ba or ganyan or bakit laging tahimik si Aika? Ano bang meron kay Aika?
Nahiya po kasi. Wala.
Mahiyain ka lang talaga.
Opo.
Gaya ng sabi ko sa kanila, huwag kayong mahihiya ha, kasi ako bilang kuya, bilang ano nyo, maging pamilya na lang tayong turingan. Kaya maging feel at home na lang kung sakaling nandiyan na tayo nagbablog ha. Wala, hindi man kita pinagsasabihan na para kung sakali lang, just in case. Kasi gusto ko rin naman may makuha kayo pag nagpapalaro tayo. Kaya ano lang, wag na tayong mahiya kung sakali, okay? <laughs> Ayan, ano, hanga ako sa'yo kasi hindi ka nahiya dyan sa harapan ko na ganyan, nakakapag-open up ka about sa buhay mo, sa mga naranasan mo sa buhay, sa mga naging takbo ng buhay mo, na ikwento mo sa amin. Kaya humahanga ako sa'yo. Ito pa, yung tanong ko sa'yo. Yung nanay mo kasama mo naman, di ba?
Opo.
Ano yung trabaho ng nanay mo?
Namamasura lang po.
Huwag mong sabihin yung lang. Kasi kung walang namamasura, madumi yung ano, madumi yung mundo. Madumi, mabaho. Kasi kung wala yung basurero, kung wala yung mga yan, street sweeper or mga namamasura, madumi't mabaho. Ano yung masasabi mo sa nanay mo kasi siya lang yung kasama lagi?
Ma. Ano to? Nahiya ako.
Ge, go, go.
Ma, maraming salamat kasi po. Kahit na minsan nagpapasaway ako, nandyan ka pa rin po para pagsabihan ako. Ma, maraming salamat kasi
Ge, tuloy mo, ilabas mo lang. Ilabas mo lang yung mga gusto mong sabihin sa nanay mo kasi marami tayong mga nakakasama sa bahay na hindi naman natin nasasabi na pwede mong sabihin dito. Na baka gusto na rin lang marinig, na gusto na rin nilang maramdaman through words na sasabihin mo rito.
Sige, labas mo lang. Pero ano yung masasabi mo sa nanay mo? Magpapasalamat ganyan. Okay. Go. <laughs> Ayan. Ganyan po talaga si Aika. Tahimik pero masayahin po yan. Pag naka-off cam po yan, naka-off cam po kami, nakikipagkulitan po yan dito. <laughs> Nag-ano na nga yan eh, kumbaga nag-step up na si Aika kasi dati, ganun talaga siya, napakatahimik talaga. Hindi mo alam na may mga kinikimkim din palang mga ganyan sa loob-loob niya, pero kinakaya niya, despite na maraming nararanasan sa buhay, kinakaya, tumatayo siya, tapos siya, sinusuong niya, nilalabanan niya lahat ng mga hamon sa buhay. Kaya saludo ako sa'yo, Aika. Ikaw na, Aika. <laughs> Salamat! <laughs>
Thank you po.